Hi, Sir Gab! Magandang hapon!
Magandang hapon! five o'clock ng hapon.
<laughs> Nasaan tayo ngayon?
<laughs> Sa da Dagupan, Dagupan Street, Tondo, Manila.
Namiss ka nila, namiss ka namin!
Kamusta kayo?
Oh, ayan, back to normal!
<laughs> Kunin nyo, kunin nyo.
Sir, ibis na kasi ako, mabiyahe ko ng Bicol eh.
Kun
Nakikiusap nga po ako eh.
Kunin nyo, ba't yung tinanggal? Sino nagsabing tanggalin?
<laughs> Bago atake niya, ipakita ko muna yung lugar. Dito siya nakapark sa kalsada at nasa kanto pa.
Boss, hinto mo. Hinto mo muna.
Sir, pinipigilan ko nga po, sir, eh, kaso
Akin na yung video. Eh, may, may, may...
sir, makapagpasuyo ang video.
Tignan mo yung video, sir. Magte ten minutes lang oh.
Ay, ayan na, nine minutes and fifty-nine seconds na. Kahit sabihin na tow truck nga, walang lisensya, tricycle. Counterflow na, wala pang lisensya.
Dilim na, oh. At uh, dito lang sila nakatambay. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay uh, July eight, twenty twenty-five at sa oras na four fifty-five ng hapon. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kahaba ng R ten at uh, balik clearing operation tayo. Tatlong buwan ko itong namiss. <laughs> Malamang namimiss nyo na si Sir Gab. Andun sa unahan. So andito na tayo sa Dagupan. At uh, nandun na sila Sir Gab sa unahan. Ang bilis!
Santa Mesa, sir.
Eh, nasaan po ba kayo? Nandito rin sa loob.
Andyan, sir, inatid ko lang po, sir, yung mga gamit. Tapos uwi kami ng Santa Mesa, sir, ng anak ko, sir, ngayon.
Mahirap po kasi pag pinagbigyan ko po kayo, kami naman po lumalabag sa protocol namin.
Hindi na, kahit hindi na, sir, ako babalik, sir. Kahit hindi na ako babalik dito.
Pasensya na po talaga.
Pag nakita niyo yung plate number ko, sir, hindi na ako babalik dito, sir. Sir, sige na, nakikiusap lang ako. Uwi kami ng baby ko, sir. Kahit tignan niyo po yung anak ko dun, sir. Ano? Ano yung anak ko, sir? Uwi, sir, kami ng anak ko. Wala kami masasakyan. Andun, sir, kahit kunin ko yung anak ko, sir.
Teka lang. Pero sir, may ticket pa rin po yan, ha? May ticket pa rin po yan. Kasi bago pa po ang clan niya, may ticket na po yan.
Magka...
May lisensya po kayo, sir?
Meron, sir.
O, ipaki-ano na lang po yung lisensya. Sige na.
Hi, Sir Gab! Magandang hapon!
Magandang hapon!
Kunin ko lang po, sir, yung lisensya.
five o'clock ng hapon.
<laughs> Nasaan tayo ngayon?
<laughs> Sa da Dagupan, Dagupan Street, Tondo, Manila.
Namiss ka nila, namiss ka namin!
Kamusta kayo?
Oh, ayan, back to normal! <laughs> GoKoo Tandem, return! <laughs> Okay, sige.
Ah, pakuha ng lisensya, tapos tikitan nyo, paalisin nyo na lang. Total three minutes pa lang.
So ang mga papasadahan ngayon, hindi natin naabutan sila Sir Gab sa Moriones, galing Arten, kumaliwa dito ng Dagupan. At uh, dire-diretso na ito ng Tayuman. So lahat naman naka-illegally parked vehicle dito, yung mga walang driver, matitikitan at posibleng matow.
E-bike ba yan? Ah.
Yung mga may driver naman, hello! Yung may mga driver naman, uh, matitikitan at uh, paalisin.
O, di pahatak nyo na.
Parang naninibago ako dito after three months, ha? Ah, Sir Gab? <laughs> Kumusta ka na raw?
Okay naman. Teka lang, may nakikita ako nutshell eh.
Oo, sige.
Boss, hinto mo. Hinto mo muna. Naka-nutshell ka po, pati yung angkas mo. Wala po ba kayong helmet?
Patikita lang po, boss, para eh, nagmamadali po kasi ako.
Bakit?
May emergency po kasi.
Emergency. Anong emergency nyo?
Yung may ano ko po, yung pamangkin ko po.
Ano nangyari?
Nasa hospital po eh.
Oo nga po, ano po nangyari?
Ano po, pina sinugod.
Ha?
Baby, baby po may sakit.
May sakit. Saka alam kong hindi ka nagmamadali talaga kasi nakita mo ako, balak mo sumot sa kabila eh. Para tumakas.
Overtake po sana.
Oo nga, nakita mo nga ako, balak mo tumakas. Oh. Ito yan.
Ito. May inihila na dito sa unahan. Marami na. Ah, marami na pala.
Teka lang, teka lang.
Sir, sa akin, sir, sinundo ko lang po yung anak ko, sir. Eh.
Sa'yo yan.
Sa akin po, sa akin po, sir.
Sumama ka na lang.
Eh kasi sabi niya, kayo raw lumapit eh, kaya
Hindi, kanina po kasi, hindi pa naman naangat. Iba yung reasons natin kanina eh.
Hindi, sir, eh, eh kaka, kakangat lang, sir. Pinipigilan ko nga po, sir, eh, eh kaso, inangat eh.
Akin na yung video. Eh may, may, may...
Ngayon, sir, baka baka paso yung video.
Tignan mo yung video, sir. Magte ten minutes na nga, oh.
Ay, ayan na, nine minutes and fifty-nine seconds na. Kahit sabihin na na, boss, alam nyo Mabuhay Lane to?
Pakita rito. Po? Opo, sir.
Alam mo Mabuhay Lane to?
Bali, sinundo ko lang po yung anak ko talaga, sir.
Okay. Alam mo Mabuhay Lane, alam mo bawal pumarada sa Mabuhay Lane.
Yes po, sir. Alam ko naman.
Okay. Lumagpas po kayo sa allowance natin ng limang minuto, hindi ko naman kayo pwedeng pagbigyan.
Sinundo ko lang kasi anak ko, sir. Ngayon, eh.
Eh, yun nga eh, alam nyo namang bawal.
Kaya
Sumama ka na lang. Para makuha mo naman kaagad yan.
malaki-laki yan, sir.
Anong gagawin ko?
Hindi naman.
Wala na, lumagpas na sa six minutes. Eh, sa five minutes. six minutes ka dumating.
Hindi kasi, sir, sir, kasi sinundo ko po talaga yan ako, sir. Di magagamit ng anak ko, sir.
Yun nga, boss, sana maintindihan mo.
Pag lumagpas ng five minutes, towed na talaga yan. Konsiderasyon na lang po yun, pag lumabas kayo before the five minutes, pwede namin kayo tikitan pag hindi pa nakakaangat. Pag naangat na, towed na talaga yan.
Sir, sinuko ko lang kasi anak ko, sir. Ayun o, sinuko ko lang talaga anak ko, sir, ayun o.
Oh, boss, yes. Kanya-kanyang reasons po, reasons po tayo.
Hindi,
Marami po tayong siyempre mga reason kung bakit tayo pumarada. Pero hindi naman natin pwedeng, di ba?
kakasundo ko, kaka, kakasundo ko lang.
Hindi naman natin pwedeng, ano eh, hindi naman natin pwedeng paikutin yung batas. Total, sa'yo naman ang galing, alam mong mabuhay lane.
Sir, paano, paano yun, sir, paano?
Sumama ka na lang.
Tapos,
Tapos, i-claim mo na lang sa impounding.
saan yung impounding, sir?
Sa Tumana Marikina.
Tayo.
Bumagsak na yung malakas na ulan, tuloy pa rin ang clearing. Kasama natin si Sweetie, ayan oh. <laughs> Biglaan ito, biglaan. <laughs> Habang binabaybay natin itong Dagupan, marami na palang nahatak. Sunod-sunod. Nag-cross na tayo ng Tayuman, dire-diretso lang tayo ng uh, Dagupan.
Pakitawag nyo nga si ano, kung sino man, kung sino man yung may-ari nito. Pakitawag po yung may-ari nito.
So bali, kabilaan itong uh, may tolda.
Tinanggal, tinanggal po natin yung malaking moving. Nag-set up naman po tayo ng tent. Hindi po. Nung gabing inalis, nag-set up kayo ng lona. Kagabi, nandito na to.
Sakop na yung kalsada nitong tolda.
Pag nandito kami, tanggal. Pag wala kami, kabit. Tinang, tinanggal nyo nga po yung malaking container na moving. Ora mismo nung gabi, nag-set up naman kayo ng tolda. Kinabukasan, ayan na po yung tent nyo, nakaset up na. Wag, wala na po ibabalik.
Hindi, tanggalin na po namin.
Sa susunod, ibalik ko, kukumpiskahin ko po lahat yan.
Hindi natin kasama yung skog. Pang uh, umaga lang, hayaan nyo at makikita nyo rin yun sa mga susunod na araw. Tinanggal na yun sa kabila.
Ano, bukas pag nagbayad, binalik, kunin niya. Hindi na siya, hindi na siya.
Sige po. Sige po, pakialis po.
Oh, buhat. Oh, buhat, buhat, buhat.
Yung mga, yung mga, kori, yung mga kuryente po, ah.
Guys, ah, usapang ano yan.
Pinaubaya na muna ng uh, M M D A itong uh, mga tolda na ito na sila na mag-dismantle. Ngayon, pagka naabutan pa ito ulit, kukumpiskay na lahat.
Buhatin nyo! Tatagal pa tayo!
Yung uh, toldang uh, pinatabi, nandiyan dyan. Ngayon, ginagawa pa lang uh, kapehan dyan sa kalsada. Ito yung mga lamesa. From uh, Dagupan, kumaliwa tayo ng uh, Yuseco. Sa oras na five forty-seven ng hapon, nandito na tayo ngayon sa may uh, Kapulong at sakop ng uh, Tondo. Natikita na itong uh, isang uh, trailer truck. Kabilaan.
Ay, ito pala.
So after dito sa Kapulong, lalabas tayo ng R ten. Ngayong hapon ay uh, joint operation kasama yung uh, M T P B ng uh, S O G Strike Force ng uh, M M D A. Pagkanan pa lang dito sa R ten, ito na ang bumungad. Isang uh, taxi. Wala yung may-ari kaya mahatak na. Iwanan na natin yan. Diretso tayo. May nahatak ding Innova dito sa unahan.
Ito. Kunin niyo yan. Kunin niyo. Kunin niyo.
Sir, magbibihis na kasi ako, pabiyahe ko ng Bicol eh.
Kun...
Nakikiusap nga po ako eh.
Kunin niyo. Ba't yung tinanggal? Sino nagsabing tanggalin? Huwag mo gagalawin. Alam na alam niyong bawal dito, parada kayo ng parada.
Sir, nakakabihis lang ho ako.
Hindi mo alam bawal pumarada dito.
Hindi po alam ko po yun, sir eh.
Oh, eh bakit ka nakaparada?
Kasi nga magbihis nga lang ako, may paparadahan ako. Papunta kasi ako ng Catanauan ngayon, sir eh.
Oh, eh di sana doon sa loob pinasok. Ba't dito?
Bawal nga magparada yan, kuya eh.
Eh, mas lalong bawal dito.
Nakikiusap lang ako, saan po bang, saan po bang ano? O sige, okay na lang ako. Saan, saan po bang ano?
Sumama ka na lang, para doon na lang kayo may pag-usap.
Magbibihis po ako, mamaya wala po ako sasakyan.
Sige, walang problema. Papahintay kita.
Wala po, wala po akong sasakyan, wala po. Tingin niyo po ako ah.
Oh, five minutes lang ha, pag di ka lumabas. Papaalisin ko na yan.
Binigyan pa ito ng uh, limang minuto dahil sasama daw may-ari. Bago hatakin yan, ipakita ko muna yung lugar. Dito siya nakapark sa kalsada at nasa kanto pa. Malinis na yung kalsada hanggang doon sa kanto. Nasa boundary na tayo. Ito na yung Smoky Mountain, no?
Mayroon palang mga driver. Oh, dito lang sila tumatambay. So matitikitan lang ito mga ito. Dilim na oh. May mga driver ito, mga malalaking truck na ito. So matitikitan lang ito. At uh, dito lang sila nakatambay. Hanggang doon, oh. Ang haba. Wala yung driver. After matikitan, paalisin na ito mga ito.
Tow truck nga, walang lisensya, tricycle. Counterflow na, wala pang lisensya. May plaka ba?
Wala rin, boss.
<laughs> Oo, di ba? Sabi sa'yo eh. Hindi, plaka ng motor, hindi yan. Kahit sino pa magmaneho niya, kailangan may O R C R. Saka may lisensya.
So ma-impound ito. Dalawa lang ang uh, lisensya. Wala rin uh, rehistro.
Baba nyo na lang yung yelo para hindi matunaw.
Followers po ako. Sir, nahuli talaga eh.
Opo.
Wala akong magagawa kung Wala talaga.
Oo nga po, pasensya na ha.
Oo, wala tayong magagawa, sir eh. Taga dyan lang din kasi kami.
Opo.
Kahatid lang sana dyan ng yelo sa tao ko po, sir.
Kaano-ano nyo po? Ba't ka kumuha ng taong walang lisensya?
Wala lisensya. Oo nga, sir eh. Galing ng probinsya, sir. Naawa naman ako na wala pang trabaho. Pinag-ano ko muna.
Mas maawa ka po pag nadisgrasya yan.
Kaya nga po, sir.
Tapos wala rin pong plaka yung motor nyo.
Meron na, sir, sa bahay. Hindi ko lang naikabit eh. Busy ako eh. Sige, sir. Wala akong magagawa.
Oo ha, pasensya na. Tulungan mo na lang makuha yung yelo para hindi matunaw.
Oo, sige, sir.
O, yelo ba yan?
Ilan pa yan? Patay. Saan yan na? Sana dadala yan, sir? Sa...
Tumana, Marikina.
Ay, yung mga layo.
Ayusin nyo muna bago kayo bumiyahe ulit. Saka pagsabihan mo yung mga driver mo, nagka-counterflow, road ten. Napakadelikado yan, gabi na oh.
Sige, sir.
Pag yan, hindi na. Hindi pa naka, wala pang headlight, hindi gumagana.
Walang headlight yan.
O hindi lang niya inon. Napakadelikado niya, mamaya mahagip yung delivery boy mo.
Kaya nga, sir.
Pakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda pag walang mga truck dito. Oh. Ang linis.
Linis, wala na yung basura dyan, sir, ah.